Ito rito, EDSA, Shangri-La.
Yun o.
Ito, pwede naman, lapit lang.
Kanto lang, sir.
Kakanan, kakanan.
Ah. So, ito yung Shangri-La. Baka lumiko si tatay, mapunta ng Robinson, SM Mega Mall. Agsikip yung traffic ba? So, yun. Good afternoon mga paps. Grabe talaga sa EDSA, no? Kahit gantong oras na, alas. So, pwede na tayong gumilid. Ang sama ng lubak dito. Parang kang nakasakay sa kabayo ba? Yun, no? So, kagandahan dito, no, sa EDSA, no? Kasi may nakalaang space. Hindi man sabihin sa mga motor lang to. Sana ito yung nagiging observation ko, no? Bike lane yung side na yon. So, may tira pa dito. Although isang slot pa to para sa mga four wheels. Pero itong block na to, yan ay pinauubaya na kumbaga ng mga ibang marurunong. Ibang marunong maawa sa mga biker. So binibigay na nila sa mga motor. Pa-exempted sa traffic din kahit paano. Pero ang kita ko din parang sarado din minsan eh, yung ibang lugar eh.
Kaya yung ibang motor napipilitan dumaan sa bike lane. Di bali nang matikitan, lalo yung mga deliveries. At syempre kasama na rin kami dahil yung mga pasahero namin is naghahabol na ng oras yan. Ayos. Serbisyong tamang-tama lang ba? Hindi naman yung pagiging kamote. Huwag naman ganon kasi buhay ng pasahero nakataya dyan, buhay na rin natin syempre. Kaya siguro may mga pasahero tayo minsan na, kuya pakibilisan, nalilate na ako. Okay. Ginagawa natin yung best natin, no? Para maging ano din sa kanila, makita nila na ginagawa natin yung tulong na rin sa kanila. Doon sa hindi naman alanganin na pwede tayong madisgrasya. Hindi naman ganun. Kumbaga, sige ma'am, pero kahit na sabihin na ano, na nagmamadali tayo, hindi natin ipipilit yung sarili natin, ano. Kung talagang masikip, eh dyan tayo. Stay back tayo. Kahit na sisihin natin si CS na sabihin natin na dapat maagang nag-book, so wala na tayo doon kasi personal nilang buhay yun, di ba? O eh, kung nag-book sa'yo, tanggapin mo, ihatid mo. Pwede ka naman magpaliwanag eh na hindi naman to tawag dito, hindi naman jet yung kanyang binook, motorsiklo pa rin, dadaan pa rin ng highway, kalsada. Mas delikado pa nga ito eh kasi dalawa lang ang gurong nito eh. So kagaya niyan, may biglang kakabig ng kaliwa, o edi kung tayo nagmamadali, o edi nasagi na tayo niyan. Baka magalit pa yan. Oo, ayun. O, di na eh. Oo, sakto tayo. Dito tayo sa Victory Liner. Katabi ng Superline, papuntang amin. Papuntang Bicol. Siya naman ay galing sa Baguio.